Nagbalik ang mga kapatid ni Jose sa Canaan. Iniutos ni Jose na punuin ng trigo ang kanilang mga sako at ilagay doon ang salaping ibinayad nila. Pinabigyan pa sila ng makakain sa kanilang paglalakbay. Nasunod lahat ang utos ni Jose. Ikinarga ng magkakapatid sa mga asno ang kanilang biniling pagkain, at umalis sila. Pagsapit ng gabi, tumigil sila upang magpahinga. Binuksan ng isa ang kanyang sako upang pakainin ang asno niya at nakita ang salapi sa loob ng sako. Napasigaw ito, "Ibinalik sa akin ang aking salapi! Heto sa aking sako!" Nanginig sila sa takot at nagtanong sa isa't isa, "Ano itong ginawa ng Diyos sa atin?" Pagdating nila sa Canaan, isinalaysay nila kay Jacob ang nangyari sa kanila. Sinabi nila, "Ama, napakalupit pong magsalita ng gobernador sa Ehipto. Akalain ba naman ninyong pagbintangan pa kaming mga espiya? Sinabi po naming mga tapat na tao kami at hindi mga espiya. Ipinagtapat pa naming 12 kaming magkakapatid sa iisang ama. Sinabi po namin na patay na ang isa naming kapatid, at kasama naman ninyo rito sa Canaan ang bunso. Pagkatapos po naming sabihin ito, akalain ninyong susubukan daw niya kung nagsasabi kami ng totoo. Pinaiwan po si Simeon, at pinauwi na kaming dala ang pagkaing aming binili. Ngunit mahigpit po ang bilin niya na bumalik kaming kasama ang aming bunsong kapatid bilang patunay na nagsasabi kami ng totoo. Kung magagawa namin ito, nangako po siyang palalayain si Simeon at pahihintulutan kaming manirahan at magnegosyo sa kanyang bansa." Nang isalin nila ang kani-kanilang sako, nakita nila ang salaping kanilang ibinayad. Kaya't natakot din si Jacob. Sinabi niya, "Iiwan ba ninyo akong mag-isa? Wala na si Jose, wala rin si Simeon, pagkatapos gusto pa ninyong isama si Benjamin. Napakabigat namang pasanin ito para sa akin." Sinabi ni Ruben, "Ama, kung hindi ko maibalik sa inyo si Benjamin, patayin na ninyo ang dalawa kong anak. Ipaubaya ninyo sa akin si Benjamin at ibabalik ko siya." Ngunit sinabi ni Jacob, "Hindi ko papayag ang sumama sa inyo ang aking anak, patay na ang kanyang kapatid at siya na lamang ang nasa akin. Sa tanda ko nang ito, kung may mangyari sa kanya sa daan, hindi ko na ito makakayanan, mamamatay ako sa aking pagdadalamhati."